So ayun nga guys, so update pala na sa ating Sniper 150. Iba yung nabili natin ng nakaraan, di ba? So ibang iba to guys. Medyo mas maganda po ito kaysa nung dati. So tingnan nyo, papakita ko sa inyo yung udo kung magkano. Magkano to kasi nung nakaraan kasi, yung odo kasi nung Sniper 150 ko, yung matte green is nasa 132 kilometers. So ito papakita ko sa inyo kung ilan lang. So, yun. So yun nga guys, so tingnan nyo, 43,742 kilometers lang. So di ba? Malaki yung diferensya. Tapos goods na goods siya. At walang problema. At dito mga ano pa, mga okay pa. Hindi katulad ng isa, hindi okay. Okay, okay pa. Tapos ito lang yung ano, papalitan ko guys, yung side mirror. Bawal to guys sa ano, sa checkpoint. Labag to sa LTO kasi oh. 3 fingers lang, dapat may 4 fingers din. Mabot siya ng 4 fingers. O, dito din. Papalitan natin to. So suggestion nyo guys kung anong magandang side mirror na ilalagay natin dito sa sniper natin. So yun, meron na siyang bracket dito. Bracket. Pero tatanggalin natin to. So yun nga yung guys, yung update sa sniper natin. So goods na goods to. Ito ngayon guys, so yun, nakikita nyo. Yun, solid na solid yung nabili talaga natin sniper. Oh. O, hindi pa yan nabuksan yung engine. Yung makina wala pa. Stock pa rin guys. Solid stock pa rin. So naka-stock pipe pa rin. So yun. So dito may mga sticker nandito guys. Tinanggal ko kasi baka tayo mahabol. Kasi bastos. So yun, dito oh, medyo ano guys, ito lang. Medyo umalog konti pero hindi siya tumutunog pag sa lubak. Okay pa naman siya guys. So yun. Tapos dito naman. Dito medyo makalog konti. Tumutunog to guys, parang ano ba, ibon na pumipiyak. Sisiw. Minsan umano siya. Tapos yun nga guys, kung natitingnan nyo. Yan. Okay, goods na goods yung gulong natin, bagong bago pa. Hindi tayo lugi doon. Kasi bago-bagong pinalitan pa lang niya guys. Oh, tingnan nyo, yung gulong. Bagong bago. So yun, yung signal light, stock pa rin. So yun. Goods na goods. Tapos yung gamit pala natin na gulong guys, ito, flash siya, flash. So bali yung gamit na gulong natin is 130 by 17 by 17. 130 by 70 by 17. So ayun, yun ang gulong natin, medyo malapad. Malapad yung gulong natin at malaki. Yun guys, ito stock. Goods na goods. Ito guys, meron pala dito ano, Yung ilaw daw to eh. May ilaw daw to. Oo, may ilaw tinanggal. So, yun. Pero di ko alam yung shock niya kung stock pa yan guys. Comment nyo na lang kung ganun pa rin yung stock niya yan. Kung stock talaga yan. So ayun, dito na yung tapaludo. Alam naman natin dito stock eh. Di pa yung stock hanggang dito yun. So hindi na siya stock. So yun guys. Tapos, tanong ko lang sa inyo guys kung okay lang ba yung ganito yung ano, yung luwag ng kadena oh. Kasi pag nasa lubak kasi tumutunog to. Tumutunog kasi siya dito. Ewan ko kung sakto lang yung luwag ng kadena na ito. Kasi tumutunog siya dito. Comment nyo na lang guys kung sakto lang ba or hindi. So yun oh, stock pa rin yung engine. So yun, okay na tayo dun. So ayun, yung dito yung sa ano to, sa all eye, yung dito. Dito niya. So yun, hindi na siya stock. Bali pinalitan to ng may-ari, ng first owner. So yun. Pero tatanggalin natin yung mga sticker dito guys pag nagkaroon na tayo ng pera. Babaguhin natin to. Tapos dito naman tayo sa, ay dito pala guys, yung ano niya, pinalitan na to. Lagyan ng box. Tapos dito, dito na tayo sa loob ng ito. Dito na tayo sa loob. Yun. Hindi ko lang nalinisan pa. Pero oh, goods. Hindi katulad yung matte green, ano. Ano-ano na talaga siya guys. Hindi na maganda dito. So ito, konting linis lang. Tapos yung green kasi guys, ano, kalawang na yung body niya. So ito hindi. Konting linis lang oh. Goods na goods pa siya guys. So di ba? Walang problema. So yun. So yun nga guys, yun yun. Yun ang sniper natin ngayon. So comment nyo na lang guys kung sulit na sulit yung sniper ko na ito para sa inyo. Yun. Guys, maraming salamat, yun ang sniper natin ngayon. Sana comment nyo kung ano yung masuggest, lalo na yung kadena. Kung ano yung maganda doon yung kadena. Kung sakto lang yung luwag o hindi. Ay guys, maraming salamat.